Hello guys! Wala pa rin akong ano, paus pa rin ako. Paus pa rin ako. Nandito ako sa aking ano, mini farm. Nagpunta ako. Kukumustahin ko yung aking mga tanim, kung ano nangyari na. Guys, bago ang lahat, bago nyo tapusin to, please subscribe muna. Tsaka likes. Tsaka po rin yung i-share yung aking video para kumalat yung aking vlog, Ang Buhay ni Waray, para marami mag-subscribe. Tulungan nyo ako, makasub- mayroon mag-subscribe sa akin. Pakilala nyo ako sa mga kaibigan nyo. Okay guys, nandito ako, bumisita ako sa aking farm. Isang beses lang ako, nag, isa lang bis, isang beses lang ako pumunta dito mula nung ako'y sumama magbakasyon ng Boracay. E ngayon, siyempre, libre yun eh. Si libre, kaya sumama na ako kasi libre. Yung kinukumusta ko yung aking mga tanim, guys. Tingnan nyo. Yung kamatis ko, may hinog na. Kaya lang, matutuyo na. Yan yung hinog, oh. Bunga. Kaya lang matutuyo na. Yung aking mga bell pepper, may bunga na rin, oh. Kaya maliliit. Ayun, oh, may mga bunga, mga bell pepper ko. Ayun, oh. May bunga. Tulad dito, may bunga din. Yan, oh. Maliliit lang siya pero may bunga. Ito nangyari sa mga tanim ko na hindi ko na naalagaan na. Ito yung aking ampalaya. Natutuyot na. Maliliit yung bunga, may hinog na. Ayan, mga hinog na. Oh. Maliliit pero mga hinog na. Natutuyo na. Naiiga, naiiga na yung mga dahon. Mamaya pipitasin ko na lang yung mga maliliit na bunga. Naiiga na eh. Hindi ko na naalagaan na. Basta araw-araw na hindi mo napupuntahan yung mga tanim. Naiiga yung dahon, natutuyot. Ito aking unang tanim na kamuting kahoy. Malalaki na guys. Tapos ito yung aking pangalawa, itong marami. Malalaki na rin. Yan, malalaki. Malalaki na. Pangalawa. Wala na, hindi na ako nakapagtanim. Wala, wala na akong mga seedlings.
Ito yung aking huli. Huling itinanim na kamuting kahoy. Yan. Ano na rin, tubo na rin. Buhay na. Buhay na buhay. Lininis na nila rito yung aking ano, katabing lote. Hanggang doon. Mahaba hanggang doon. Pinagapas na nila yung mga damo, yung mga kahoy na maliliit. Lininis na. Maganda rin yung para malinis yung ma maaliwalas yung paningin ko, hindi magubat. Pinaku, ano na nila linis. Ito kamote guys, uh, harvest ko na, tatanggalin ko na to. Ngayon, mamaya-maya, tatanggalin ko na. Wala naman laman yan, iwan ko kung may laman. Basta tatanggalin ko na. Meron na bunga. Matigas. Gulang na. Yung mga okra. Mga gulang na. Wala na, hindi na. Pati itong mais, pinatuyot ko na. Mga mais, pinatuyot ko na. Oh. Kasi gulang na yung bunga eh, kahit maliliit gulang na. Okay guys, yun ang mga tanim ko. Mga tanim ko nga naiiga na. Napab- napabayaan na. Yung itinapon ko dito maliit na kamote oh. Yung maliit na, meron ako itinapon dito maliit na maliit. Tumubo yung kamote. Okay guys, mamaya ulit. Mamaya ulit. <laughs> Guys, tatanggalin ko itong ano, kamuting baging. Papalitan ko ng kamuting kahoy kung mayroon pa. Magkasi yung aking kamuting kahoy na tatanim, yun, kamuting kahoy tatanim ko, hindi na kamuting baging. Tanggalin ko siya. Guys, may laman oh. Kaya lang bulok. Bulok siya. May laman, maliliit. May kamuting kahoy.
Ang laki. Kaya lang hindi siya nagkakalaman eh. Dito siya sa dulo. Bago pa lang. Bagong tubo. Okay guys, yun ang ginawa ko. Tinanggal ko yung kamote. Tsaka yung aking ano. Yung unang dating ko dito, tinignan ko yung aking mga tanim ko anong nangyari. Yun nga, mga tigang na. Mga iga yung ano, mga dahon. Ang kamuting kahoy lang hindi iga. Pati itong ano ko, talong, tatanggalin ko din yan. Papalitan ko yan ng iba. Iba ang itatanim ko dyan, tatanggalin ko din yan. Wala na yan eh. Yung aking siling pansigang. Ayan, nakita nyo guys, may hinog. Ayan o. Wala na yan, iga na yan. Yung iba may mga dahon, yung iba wala na. Natuyot. Noong wala ako dito ng mahigit, ano, halos dalawang linggo. Yung aking ano, okra, wala na yan. Gulang na. Mayroon ditong ano ang palaya, pipitasin ko na yung pangilan-ngilan. Siguro isang gisa, isang, isang ulaman, pwede na. Kasi nahinog na yung iba eh.
Okay guys. Okay. Hanggang dito na lang tayo ulit. Mainit ang panahon ngayon. Sobrang init. Kahapon maulan, nung isang araw maulan, isang halos ilang araw na ulan dahil ngayong bagyo, di ba? Bagyo sa Luzon. Ngayon lang umaraw, pero yung araw naman antindi. Masakit sa ulo. Okay guys. Dito ko na lang ulit tatapusin yung aking ano, yung aking video ulit. Sunod ulit na video. At saka huwag niyo kalimutan mag-subscribe at saka mag-likes. Pwede niyo i-share yung aking video para kumalat. Ay naku, paos talaga. Hirap magsalita. Okay guys, di ko na pahabain. Basta salamat sa inyo yung mga bago dyan na subscriber at saka lumang subscriber na hindi umaalis. <laughs> Hindi nag-unsubscribe. Yung iba nag-unsubscribe, yung iba bago, bagong subscriber. Salamat sa inyong lahat. Okay. Tatawa na lang ako pag ganyan. Okay, okay guys. Kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay. Ang buhay ni Waray. God bless ating lahat. <laughs> Bye-bye! Natatawa ako sa boses ko eh.